Good morning, good morning, Karylle Hiniero Tips. Para ito sa mga open-minded at para ito sa mga willing matuto. Okay? Ang ating pag-uusapan ay about finishing, mga idol. Okay? So, ano nga ba to? Meron kasi tayong apat na klase ng finishing. Meron tayong bare finish, standard finish, luxury finish, at iconic finishing. Okay, so ganito yung eksenang nagaganap at ganito yung pinagtatalunan ng karamihan. Okay? Ikaw na may-ari, meron kang requirements. For example, meron ka ng requirements, meron kang area, meron ka ng floors. Okay? Pero may nakalimutan ka yung klase ng finishing. Ngayon, ikaw naman na may-ari, naghahanap ka ngayon ng gagawa ng bahay mo o naghahanap ka para malaman mo kung magkano yung gagastusin mo. O, siyempre, natural sa atin, maghahanap tayo ng mura kasi tayo mukhang mukhang mura. <laughs> Okay. So yun, naghahanap lagi tayo ng mura, mga idol. So ngayon, at the end of the day, mapapamura tayo. Okay, ito yung reality, mga idol, ha. Yan. Ngayon, ikaw na may-ari, naghahanap ka ng mapagtanungan, may nahanap ka naman. So ngayon, binigyan ka ng presyo, gulat ka, ha, ang laki, <laughs> ganon, grabe. So ngayon, out of conscious ka naman, mga idol, iniwan mo to kasi laki ng presyo niya eh. Tapos hanap ka ulit ng mas mura. So may nahanap ka naman, tapos binigyan ka ng presyo, wow! Napawaw ka kasi nga mura. Ngayon, tapos nakikipagdilan ka na, mga idol, nakikipagdilan ka na, more on verbal agreement, wala kayong plano, wala kayong etc. Okay, so nako-convince ka, pero hindi mo alam kung totoo nga ba yon. Parang kinakabahan ka na ewan, di ba? May mga ganong pangyayari, mga idol. Kaya pag kinakabahan ka na, yan yung nagsasabi sa'yo, yung instinct mo, totoo yan, mga idol. Okay? So, pakinggan mo yung sinasabi ng damdamin mo. Okay? Totoo yan. Huwag mong baliwalain. So ngayon, ikaw naman, out of conscious ka pa rin kahit kinakabahan ka na at hindi mo alam yung gagawin mo dahil nabigla ka, napawaw ka dahil sa mura. Kasi mura yung hinahanap mo, di ba? <laughs> Ngayon, siyempre, habang umaandar yung oras at nagkaigihan na kayo ng presyo, sa madaling sabi, excited ka rin naman na magpagawa ng bahay kaya hindi ka na makatulog, pinasimulan mo na. Okay, at the end of the day, yun pala, hindi natapos yung bahay mo, mga idol. Nalaman-laman mo na lang na yung binigay niyang presyo sa'yo is pang bare finish lang pala. Tapos ngayon, padagdag na ng padagdag ito. Etong nakausap mong huli. Okay? So take note, mga idol, kapag tayo'y nagtatanong, isali natin yung specification natin kung anong klase ng finishing. Okay, yung pinagtanungan mong una is luxury pala yung binigay niyang presyo kaya mahal.
Pero sulit naman, matatapos yung bahay mo mga idol, mapipinturahan na. Eh yung pangalawa, may pintura, wala mga idol, hindi niya kayang tapusin. Okay, kaya tignan natin, ibalanse natin. Makiramdam tayo, dapat marunong tayong makiramdam. Gamitin natin yung espiritu natin. May mga espiritu tayo, yung alam nyo yun, nafe-feel mo yung isang bagay kung tama o hindi. Okay? Kailangan gamitin mo yung agimat mo mga idol. Okay? Ganon. Ganon tayo dapat. Hindi yung nagmo-moves ka na without any mga consultation ng mga professional. Kaya kung wala kang masyadong alam sa construction mga idol, I advise you na kumuha ka ng in-house engineer mo para hindi baling magbayad ka, at least yung bahay mo naaayos ng maayos. Okay? Kaysa yung wala, eh, alam mo na kung ano yung pupuntahan ng bahay mo. Makikita mo yung walang professional at saka meron. Okay? Yan, shout out sa mga nagpapagawa dyan na walang mga kwan dyan. <laughs> Yan, alam ko malalaki na kayo pero dapat alam nyo yung tama, yung nakakabuti sa inyo. Okay, alam nyo yung nakakabuti sa inyo at hindi. Okay, gawin nyo yan kung alam nyo makakabuti. Pero kung alam nyo hindi makakabuti sa inyo at makakasama, eh alam kong malaki naman na kayo. Okay, so yun yung advice natin mga idol. Okay? So, kung may nakalimutan ako na hindi nasabi mga idol, pwede kayong mag-comment dito sa comment section at doon natin ituloy. Okay, para naman makatulong ako ng higit pa sa inyo, pwede rin kayong mag-DM, mag-PM sa messenger ko at doon natin ipagpatuloy ang discussion. Okay, hanggang sa muli, maraming salamat at God bless po.